Okay. Ayan, dito lang yan sa Tagaytay, Mahogany Market.
Ganda, ganda ko. Ay.
Mayroong kainan dito.
Eh, alam mo, video para makita
Mayroong kainan dito sa itaas ng ay yung bulaluhan.
Sir, lang. four hundred lang.
Ah, four hundred ang um, bulalo. And then yung ating lechon kawali ay three hundred.
three hundred.
Ayan.
Ingat kuya, malakas ang apoy. Wala, maya maya maya, maano na yan.
Dito kami kumain sa Robis Carinderia. Bulaluhan. Ayan.
Ay, pahingin ng mga
So, ayan. Ang sarap ng bulalo. Ooh.
yung uh, kalamansi.
Ayan ang ating lechon kawali. Ito po. Ayan, Mang Tomas.